Sinabi niya na kasama, nakasama niya sa tirahan uh, mga witnesses ng I C C.
Yung minsan po, in-advise niyo si Cong Pulong to seek the speakership. Ano hong status nun?
Ah, hindi ko alam sa kanya. <laughs> Ah, hindi ko alam sa kanya kung seryosohin niya yung uh, suggestion ko. Uh, but um, wala pa kasi akong balita kung anong uh, mga gagawin niya.
Wala kayong balita kung sinong incoming speaker, incoming Senate President.
Wala akong balita with the Senate and the House of Representatives sa ngayon.
On another question, uh, ma'am, what, what do you have to say or react to when forty-two percent of Filipinos are not uh, favorable to the impeachment case filed against you and thirty-eight percent only agrees? That, does this mean that dapat i- uh, iba, ibasura na nila yung impeachment complaints with respect doon sa mga senators?
Um, well, siguro marami ang nakaka, marami sa ating mga kababayan, no, ang naiintindihan kung ano yung ginagawa uh, laban sa akin at sa aming pamilya. It's a pure political persecution at uh, harassment. Uh, dapat bang ibasura? Tingnan. Tingnan ng mga senator judges yung mga arguments namin dahil marami kaming um, mga solid legal arguments kung bakit dapat uh, i-dismiss itong uh, impeachment complaint na ito.
Um, aabutan niyo ba ho yung first day ng uh, impeachment na pag-uwi ninyo or wala pa kayo on the first day of the um, right after the right before the SONA? Will you be home?
Ah, hindi. Wala ako.
Wala pa rin.
Wala pa ako uh, right before uh, SONA. So, hindi pa ako makakauwi. In any event, uh, nandun naman na yung lawyers and they're continually preparing uh, the witnesses, our witnesses, uh, for the impeachment and continually ano, gathering the pieces of evidence needed.
Last question po, no? May mga lumalabas sa balita na meron na raw silang kopya ng mga bank accounts niyo. Are you going to file legal action against those na kumuha ng mga bank statements niyo illegally?
Hindi na, hindi na. Wala man ako pina-file ng kaso. Lahat ng mga libelous na lumabas, wala akong finile ng kaso. Lahat ng harassment na ano, pinapasa Diyos ko na yan kasi sa tingin ko naman mas matindi ang uh, galit ng uh, Diyos, no, kapag dumating na. Uh, sa bank accounts, inaantay ko lang, inaantay ko na magkaroon ng trial wherein doon ko sasagutin na yung mga question about sa bank, bank accounts. Dahil sa ngayon naman, yun nga, illegal yung pagkuha nila ng uh, information with regard to bank accounts and wala akong obligasyon na sumagot uh, sa kanila.